Hello. Ayan mga ka-Jibs. Alam nyo ba kung anong halaman ito? Ayan. Ang halaman na ito mga ka-Jibs, ang tawag dito sa amin is tuba-tuba. Hindi ko lang alam mga ka-Jibs sa inyo kung anong tawag sa inyo sa halaman na ito. Ayan. Alam nyo ba mga ka-Jibs, itong halaman na ito ay maraming gamot ito sa ating katawan. Ayan. Pag may pilay po kayo, pwede siyang ipanggawing pantapal mga ka-Jibs. Yung dahon niya, lalagyan niyo siya ng langis. Ayan. Tapos, ilagay nyo sa kung saan yung may pilay mga ka-Jibs. At kung sa may maga, ayan. Gamot din ito mga ka-Jibs pag may maga, halimbawa sugat at namaga siya, pwede din siya mga ka-Jibs. At yung may kabag, ayan. Maraming gamot tong halaman na ito mga ka-Jibs, yung tuba na ito. Ayan. Ano bang tawag sa inyo mga ka-Jibs tong halaman na ito sa inyo? Kasi sa amin sa Bisaya is tuba-tuba ang tawag dito sa amin. Ayan, hanggang dito na lang po ako mga ka-Jibs. Thank you for watching.